Wow! Bago ligo ah!
Hindi ko alam.
Ha? Ano ba naman? Ano yung nilalagay mo sa ilong mo?
Hindi ko rin alam.
Ano, hindi mo alam. Ano ba nararamdaman mo?
Hindi ko rin alam.
Ano hindi mo alam?
Eh, hindi nga daw niya alam, videographer eh!
Naligo ka lang, na-wash out lahat yung alam mo?
Hindi ko rin alam.
Ay, sus, anong kaingutan yan?
Hindi ko rin alam. <laughs> So, ayan nga mga kabatang helmet. Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito, please don't forget, ano daw? <laughs> Kasi naman, may nagko-comment kasi dyan, videographer, na bagal-bagalan ko daw.
Wow, affected! Ano?
O, sige po. Hello mga kabatang helmet.
Bagalan mo pa.
Hello mga kabatang helmet.
Hindi sinabing hinaan, di ba? Sabi, bagalan mo.
Hello mga kabatang helmet. Today, ayoko videographer, hindi ako yan! O, ayan nga mga kabatang helmet.
Hindi mo kaya?
Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepa lang sinasasaw namin videographer. And for today's video, eto nga.
Ha? Alam mo ba?
Nagtataka lang ako mga kabatang helmet, paano ito naging mayor? Huh! So, pwede pala ako maging mayor, videographer. Oo, kasi ako may alam. <laughs> Alam ko kung saan ako iniwan ng nanay ko. <laughs> Pero ito lang ako mga kabatang helmet, panoorin niyo muna to.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
So saang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Okay, medyo nalalabuan ako ng konti sa ganyan. Ngayon, Mayor, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.
Oo, please
Pasensya na po.
inform us during the hearing. At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and I would request yung confirmation ninyo during the hearing, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. <laughs> Opo.
Still, out of more than curiosity, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa loob po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Your Honor, dire-diretso po.
Bandang anong taon natapos po yung grade 7 sa homeschooling?
Your Honor, tutorial po kasing ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po.
Actually, Mayor, familiar po ako sa homeschooling dahil yung isang anak ko rin, yung huling 2 taon niya sa high school, for health reasons, sinomeschool ko po siya.
Opo.
And meron po kaming homeschool provider noon. Sino po yung naging homeschool provider ninyo?
Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po.
Pati po yung mga homeschool teachers, kailangan license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo?
Meron din po akong teacher po, Your Honor.
So saang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan po. Ang maalala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po.
If you could submit to the committee yung pangalan ng teacher ninyo and during the hearing, ma-recall pa rin at masabi sa amin sino yung homeschool provider ninyo.
Opo. Opo. Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Rubilin.
Teacher Rubilin.
Opo.
Saan naman pagkatapos ng homeschooling, kung nakuha po yung grades nyo sa homeschool provider tulad nung ginawa namin nung aking anak para makapag-high school naman siya, saan naman po kayo nag-high school?
Your Honor, dire-diretso po, tuloy-tuloy. Hindi na po ako nakapag-high school at college po.
Dire-diretso saan po, Mayor?
Tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm.
Okay, pero nagtapos kayo ng high school.
Ang binigay lang po sa amin po na pinaka-libro po is si Teacher Rubilin na po. Kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, siya po yung nagtuturo po sa akin.
Kinilala ba ng DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubilin?
Your Honor, hindi ko po alam. Ever since po, si Teacher Rubilin lang po yung nagturo po sa akin.
Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo?
Wala po.
Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may, kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo, na earn nyo yung competencies sa high school?
Your Honor, wala po ako maalala po na meron pong any records po.
Okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan dahil kahit bilang young person noon, no, may karapatan kayo sa edukasyon, hindi lang sa edukasyon, pati yung katibayan nung nakamit ninyong edukasyon.
At,
Alam mo kung saan ka iniwan ng nanay mo?
sa may PGH. <laughs> Nakakaloka si Mayor! Mayora!
Wala siyang alam.
Ang una rito, mga kabatang helmet, paano siya nabigyan ng isa ano, videographer, Certificate of Candidacy, di ba? Paano siya nakapag-file? Alam mo, buti na lang talaga, videographer, buti na lang talaga nandyan si Senator Risa Hontiveros.
Di niya alam. Ay, oo.
Kasi hindi mahihimay ang mga ganyang bagay. At alam nyo ba, dahil yan nga yung mayor ng ano, Bambam?
Bamban.
Bamban!
Oo, Bamban.
Bamban Tarlac! Alam nyo, videographer, ah, yan ba yung way papuntang Baguio?
Oo, yung papuntang Baguio. Yung panorte.
Ah, alam mo, videographer, sa aming mga Kapampangan, kasi pag sabing ito ha, wag kayong ma-hurt, pero ito talaga.
Oo. Don't get hurt.
Oo, pero ito, sabi nga nila tinatanda kasi sa Pampanga, pag sinabing bamban ka, parang ano ka, isa kang halo o isa kang walang laman.
Oh, kahit sa Tagalog naman din eh, bamban.
Di ba? Yung walang laman, wala kang mapipiga, ibig sabihin, wala!
Oo.
Hangin!
Walang laman.
Kaya nga, wala siyang alam.
Walang alam.
Pero teka nga, paano siya nabigyan ng certificate of candidacy? Paano siya nakatakbo? Paano siya nailuklok? Paano? Eh,
Wala silang alam.
sa edad na 17 years old, dun lang siya nakapagpa-register sa PSA o sa NSO?
Hindi rin nga niya alam, dabang.
Ay, nakakaloka mga kabatang helmet. Alam mo, ang gaganda talaga nung tanong ni Senator Risa. Talagang mahihimay kung ano yung mga tinatago dyan. At ito nga pala mga kabatang helmet, dati, may nag-offer sa akin na maging nurse dyan sa bandang Tarlac.
Huhu. Ah. <laughs>
Nung una, hindi ko pa alam kung anong kumpanya, kung ano, di ba? Kasi sabi, company nurse, corporate nurse. Aba, nung during the interview, nung malaman lamang ko, pampogo pala.
Ayun yun?
Pogo your... Eh, syempre, dinecline natin. Ayoko na mga ganyan, mga kabatang helmet, kahit malaki yung pasweldo. So, talagang totoo yung, di ba, may inilabas dati, videographer, yung nag-grade, sila Sen Risa din, na may clinic nga daw.
Oo. Oo. Oo.
So, yung pala yon.
Oo.
Kung ako, nagtuloy, bandang south naman to, videographer, eh, di ba?
Sa may MOA yata yun eh. Oo.
Meron din nag-offer sa akin, bandang Makati. Kaya-kaya kong sabihin dito yung pangalan nung ano eh, nung kumpanya eh.
Oh. <chuckles>
Hindi nila sinasabing Pogo Company sila mga kabata helmet.
Oo.
Magugulat na lang kayo during the interview na Pogo pala sila. Kasi iba yung ginagamit nila. Gusto niyo sabihin ko? Kaya-kaya ko sabihin. Nakakaloka lang talaga. Biglang during the interview talaga, sinabi talaga nilang pampogo. Nung narinig ko na naman yung pogo na salita, decline! Ah, I will not pursue my application to your company. I'm sorry.
Wow, English.
Siyempre, English eh. <laughs> Pero yun nga, mga batang helmet. So talagang yung sa Tarlac. May nag-ano nga rin sa akin dati, corporate nurse daw dyan nga sa Tarlac.
Kaloka.
Tapos ayaw pang sabihin nung una kung anong kumpanya, tapos biglang, pak, pogo pala.
Mm.
Ay, ayoko na mga ganyan.
Mhm.
O eto, paano nailuklok si Mayora?
Yeah, tanungin natin si Sen Risa.
Ang nakakaloka dyan, hindi niya alam kung saan siya pinanganak. Hindi rin.
Eh, di malamang naman hindi niya alam kasi baby pa siya nun.
Pero, pinag-aaralan naman yun sa biology, Pichucopper, mga kabatang helmet, na ikaw galing sa amniotic flow. <laughs> Sa amniotic sac, lumabas ka.
<laughs>
Ginawa ka from the sperm cell and the egg cell, nag-unite. Ganon.
Oo.
Pero hindi niya alam kung saan yung bahay nila.
Hindi rin eh, kasi baka naman madami siyang bahay.
Itong, yung sa homeschool na lang, Pichugapur.
Oh.
Sa homeschool kasi, hindi yan yung may tutor. Iba naman yan yung, di ba, sa atin, di ba, ikaw nag-tutor ka, di ba? Ikaw tutor ka.
Oo.
Pero kapag homeschool, pinasok mo sa homeschool yung anak mo, ikaw mismo na magulang, yung maggagabay, yung magtuturo.
Oo.
Kasi may mga modules yan.
Eh, baka naman yung magulang niya walang time. Kaya kailangan may tutor may alam.
Hindi, baka wala rin alam. San mahahawa? Eh, wala nang alam si Mayora.
So, lahat sila walang alam.
Eh, di wala rin alam yung parents kasi nasa genes yun.
Yung tutor wala din.
<laughs> Ha, yung tutor. Yung tutor may alam. <laughs> Kaya nga tutor, di ba? Pero nakakaloka lang talaga si Mayor, Videographer. Yan ako napaisip.
Galing naman niya, no? Wala siyang alam. Tas naging mayor?
Pero ano yung papatupad niya? Doon sa bayan niya, eh wala siyang alam.
Wala siyang alam. Hindi may alam yun. Hindi pa lang niya nafa-find.
Yung, anong tawag doon? Autobiography?
Oh, yung auto.
Kapag yung sa sarili mo, di ba?
Oh, sarili mo eh. Oo.
O yung biography, parang gano'n.
Oh, biography mo.
Pati hindi niya alam, te!
Hindi niya alam.
<laughs> Turuan mo nga yan mag-ano. Ano yun?
Parang sa ano, sa slam book.
Yung may ano, yung may halaman. Tree, ano, family tree!
Family tree. Eh, ano isasagot niya sa slam book?
<laughs> Hindi ko alam. Who is your crush? Hindi ko alam. What is your favorite color? Hindi ko alam. Nakakaloka naman, Mayor. Mayor, Mayor yung inano mo, in-applyan mo, te. Diba? Ang mga posisyon sa gobyerno, ina-applyan yan. At tayo namang mga Pilipino, bumoboto, nagluluklok sa kanila.
Ina-applyan ba yun?
Oh. Oo! Pinapasweldo sila, diba? Trabaho yan. Trabaho.
Dapat ba nating malaman yun?
Naman, medyo ka, alam nyo mga kabatang helmet, doon sa mga nabudol dyan, huwag na kayo magpabudol. Kasi kung sino man mga nagluklok dyan, kayo din yun.
Nabudol ba?
Malamang, o tingnan nyo nga ngayon, lumabas yung mayor nyo, wala daw alam.
Hindi, no? Hindi, may alam yun. Magaling yung mayor.
O ano? O sige nga, o ano, ano.
Wala siyang alam.
Hindi nga niya alam kung saan siya pinanganak. Hindi rin niya alam.
'Di ba alam niya yung isasagot niya, hindi niya alam.
Sa bagay, nakasagot na hindi alam, no? Scripted na naman ni Mayor.
Hindi nga niya alam eh. Ano ba? Ba't ba yung pipilit mo may alam?
Eh, dapat, alam mo, Videographer, oo, kasi yun yung mga common questions ng buhay mo, ng sarili mo.
Dapat bang may alam?
Di ba dapat alam mo kung saan ka pinanganak, saan ka nakatira, saan yung bahay nyo? Hindi mo alam yun.
Kailangan ba bang malaman yun?
Eh, yun nga lang, mga basic info na yun, hindi mo alam. Tapos ikaw, mamamahala ka ng isang bayan, ng isang lugar. Eh, ano?
Eh bakit? Eh dapat lang naman talaga na alam mong mamahala ng iyong bayan. Kahit wala kang alam.
Pero, oo, kahit alam mo kung saan ka sumulpot na lugar. <laughs> Ay, naku, mga kabatang helmet.
Galing ka sa tae ng kalabaw.
<laughs> Di ba yung nga lagi nila sinasabi, ano ka?
Hulog.
Galing ka lang sa tae ng kalabaw, sumulpot ka lang sa bulkan, binuga ka, pinutok ka ng bulkan.
Oh.
Ha? O, ayan mga kabatang helmet, comment down below nyo nga dyan kung ano masasabi nyo regarding naman po dito kay Mayora, kay Mayor ng Tarlac.
Mm. Parang no comment.
Parang ano pa nangyayari sa Pilipinas, no?
No comment.
Pero alam mo, ang napansin ko lang kay Mayora, mga kabatang helmet, parang Chinese siya, no? Bakit? Kasi yung feature ng mukha,
Hindi ba? Eh, Chinese nga yung ano niya eh.
yung last name niya, yun, oh, yun nga.
Oo. Go. Guo.
Pero kasi 'di ba may iba naman na parang nahahaluan na lang or talagang kung yung pinaka ninuno-ninuno, ganun.
Go. Mm.
Pero kasi yung feature ng mukha, malayo sa feature ng isang tunay na Pilipino.
Oh, Chinese. Mm.
O ako, singkit ako, Videographer.
Oh.
Aminado naman ako na may lahi ako.
Eh, lahat naman tayo eh.
Pero, yes! Pero, eto, pag nakita mo, oo, at saka yung parang titinda na kopya doon sa amin, yung Chinese na nagtitinda doon, <laughs> sa kanto nung ano, nung kalyehon, yung nagibala yung bahay.
Puro. <laughs> Saan?
Ganun yung mga hulma. Pero, ayan mga kabatang helmet, hindi naman sa dinidiscriminate natin ng mga Chinese.
Hindi naman. Kasi ano naman tayo eh.
Kasi, oo, ako nga, di ba, videographer, half-half nga ako. Oh.
Talaga, sure ka doon?
Sure ako doon, nakita ko talaga sa birth certificate. <laughs> Walang pakialaman, nakita ko.
Wow!
May alam ako!
Buti ka pa, sure ka.
<laughs> O, diba? O.
Si Ate hindi siya sure.
Kaya nga, teka nga, eh, pwede ba yung ano, i-feature dito sa vlog? Gusto ko ma-interview yan.
Sure ka?
Pumunta tayo dito sa Tarlac.
Tara, tara, tara.
Videographer.
Sure ka?
<laughs> Hello, Mayor!
How are you?
Alam mo ba kung nasan tayo ngayon, Mayor? Healthy pa ba to?
Healthy yan, ah.
Yung sipong ko. <laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!